Kamusta na kayong lahat? Oras na ulit para magkwentuhan dito sa Storytime with Tita. Ang babasahin naman natin ngayon ay Ang Mahiwagang Kuba o The Enchanted Hunchback. Mula ito sa mga kwento ni Lola Basyang ni Severino Reyes. Muling sinalaysay ni Christine S. Bellen at iginuhit ni Sergio T. Bumatay the third. Mula sa Anvil. Simulan na natin. Dinapuan ng malubhang sakit ang Haring Enrico Uno. Punong-puno siya ng uod at sugat sa buong katawan. Walang magawa ang mga manggagamot sa loob ng palasyo. Tinawag ni Prinsesa Lucinda ang mga ministro. Buksan ang palasyo sa lahat ng manggagamot. Ang sino mang makapagpapagaling sa hari ay papakasalan ko. Ngunit kapag hindi nagtagumpay ay ipatatapon. Saka umiyak na parang bata ang prinsesa. Maraming mga manggagamot ang sumubok, ngunit lahat sila'y nabigo. Samantala, may isang kuba na nakabihis ng mahal at marangal ang pagala-gala noon sa kaharian ng Haring Enrico Uno. Nanghihingi ito ng isang halik sa bawat dalagang madaanan. Saka ipakikita ang isang kahitang may lamang medalyang yari sa esmeralda at ruby. Binibini, bigyan mo lamang ako ng isang halik at ihahandog ko sa iyo ang medalyang ito. Wika ng kuba. Ngunit walang sino mang pumatol sa kuba. Lahat sila'y natatakot sa pangit nitong anyo. Kung ikaw sana'y singgwapo ng prinsipe, halikan agad kita, sabi pa ng isang mayabang na dalaga. Saka ito lumisang tawa-tawa.
Ano kayang hiwaga ang mayroon sa pangit na kuba at humihingi ng isang halik sa kahit kaninong dalaga sa bayan? Minsan, nabasa ng kuba ang anunsyo ukol sa pagkakasakit ng hari. Ang sino mang makapagpapagaling sa Haring Enrico Uno ay pakakasalan ng Prinsesa Lucinda. Ngunit kapag nabigo ay may karampatang parusa. Nagtungo agad sa palasyo ang kuba. Ano ang ginagawa rito ng isang pangit na kuba? Tanong ng punong ministro. Pagagalingin ko po ang hari at pakakasalan ang mahal na prinsesa. Tugon ng kuba. Umugong ang tawanan sa buong palasyo. Mapapagaling mo nga ba ang aking ama? Tanong ng Prinsesa Lucinda. Oo, ngunit totoo bang iibigin mo ang kahit sinong makapagpapagaling sa kanya? Sabi ng kuba. Ang sinabi ko'y sinabi ko. Matigas na sagot ng prinsesa. Nagpakuha ang kuba ng tatlong malalaking baka. Sa unang araw, ipinabiyak niya ang isang baka at pinaalisan ng laman loob. Pinahiga niya ang hari sa loob ng baka ng mga tatlumpung minuto. Nang ibangon ng hari, nagulat ang lahat dahil nabawasan ang mga uod at sugat nito sa katawan. Sa ikalawang araw, ganoon uli ang ipinagawa ng kuba. Unti-unting sumigla ang hari. At sa ikatlong araw, naihiga ang hari sa loob ng ikatlong baka, nawala ng tuluyan ang mga sugat at uod. Mukhang bumata ang hari sa kanyang makinis na balat.
Kinabukasan, bumalik ang kuba sa palasyo. Hindi ko maaatim na magpakasal sa pangit na kuba, at tungal ng prinsesa. Ngunit nangako ka sa kubang ito, sabi ni Haring Enrico Uno. Sa habag ng hari sa anak ay inalok na lamang ng kayamanan ang kuba. Marami po akong kayamanan. Kung ayaw po niyang magpakasal sa akin ay isang halik na lamang ang aking hihingin. Pagmamakaawa ng kuba. Hindi pa rin pumayag ang Prinsesa Lucinda at sa halip ay ipinagtabuyan nito ang kuba sa palasyo. Umiyak ang kuba nang makalabas sa palasyo. Napaupo ito sa batong marmol na hagdan ng palasyo at awang-awa sa kanyang sarili. Nahabag sa kuba ang isang dalagang pulubing nagdaraan kasama ang inang bulag na namamalimos sa labas ng palasyo. Nayakap ng dalaga at nahalikan sa noo ang pangit na kuba. Biglang nagliwanag ang buong paligid at naging isang makisig na prinsipe ang kuba. Marangal na binibini, salamat sa iyong halik. Ako si Prinsipe Jorge na isinumpa ng isang engkantong malupit. Ako naman si Feli at ito ang aking inang si Ludria. Nahihiyang tugon ng dalaga. Nais ko po sanang hilingin ang kamay ng inyong anak. Dadalhin ko kayo sa aming kaharian at di na mamamalimos kailanman. Masayang sabi ng prinsipe. Napanood pala itong lahat ng Prinsesa Lucinda sa balkonahe. Inanyayahan niya ang Prinsipe Jorge na pumasok muli sa kanilang palasyo. Mayroon akong isang salita. Ang dalagang pulubing ito ay ang aking pakakasalan, sabi ng prinsipe saka lumisan kasama ang mag-inang pulubi.
Nang umuwi si Prinsipe Jorge sa kanyang ama na si Haring Teodorico, ikinuwento niya ang lahat ng nangyari sa kabilang kaharian. Tunay kang ang inapi, aking anak. Kailangan nating bigyan ng leksyon ang mag-amang mapanlait. Matapos ninyong ikasal ni Feli, ay maghanda tayo sa isang digmaan. Wika ng hari. Sa araw ng digmaan, pinamunuan nina Prinsipe Jorge at Prinsesa Feli ang kanilang hukbo. Gayon din sa kabila, sina Haring Enrico Uno at Prinsesa Lucinda. Nagtagpo sila sa isang malawak na lugar. Prinsesang Pulubi, humanda ka sa aking espada! Matapang na sigaw ni Prinsesa Lucinda. Itigil na natin ang digmaan. Hindi ko maaaring saktan ang taong nagligtas sa aking buhay. Sabi ni Haring Enrico Uno. Ngunit hindi nakinig ang Prinsesa Lucinda. Dinaluhong nito ang Prinsesa Feli at nag-away ang dalawa. Nahulog sa kabayo ang Prinsesa Feli at tumilapon ang turban nitong suot. Agad na sumaklolo ang Haring Enrico Uno nang makitang sasaksakin ito ng espada ni Prinsesa Lucinda. Tumigil ka, Lucinda! Sigaw ng hari. Nang lapitan niya ang Prinsesa Feli, laking gulat niya nang makita ang palumpon ng bughaw na buhok sa bandang noo nito. Niyakap niya ang prinsesa. Kay tagal kong hinanap ang aking anak, hagulgol ng hari. Anak? Gulat na sabi ng Prinsesa Lucinda. Si Feli lamang ang may ganitong buhok. Siya ang nawawala kong anak. Ang una kong pamilya na tinutulan ng aking mga magulang dahil hindi dugong bughaw si Ludria. Pilit kaming pinaghiwalay hanggang sa makilala ko ang ina ni Lucinda. Salaysay ng hari. Kung gayon ay patawarin mo ako, aking kapatid. Gayon din sa'yo, Prinsipe Jorge. Nahihiyang sabi ni Prinsesa Lucinda.
Dumating noon sina Haring Teodorico at si Ludria na ngayon nakakakita na dahil pinagaling din ito ni Prinsipe Jorge. Umiyak si Ludria nang makita si Haring Enrico Uno at sila'y nagyakap. Niyakap din ni Prinsesa Lucinda ang kapatid. Mula noon ay naging isang pamilya na sina Ludria, Prinsesa Feli, Prinsesa Lucinda, Haring Enrico Uno, Haring Teodorico, at ang dating mahiwagang kubang nakapanggagamot, si Prinsipe Jorge. Mga gabay na tanong o guide questions. Bakit sinasabing mahiwaga ang kuba sa kwento? Anong naging sakit ni Haring Enrico Uno at paano siya pinagaling ng mahiwagang kuba? Ano ang lihim ni Haring Enrico Uno na nabunyag sa gitna ng digmaan? Bakit pumangit at naging kuba ang Prinsipe Jorge? Sa inyong palagay, magbabago kaya ang anyo ng mahiwagang kuba kung si Prinsesa Lucinda ang humalik sa kanya? At dito nagtatapos ang ating kwentong pinamagatang Ang Mahiwagang Kuba. O, sana'y may natutunan kayo sa ating kwento ngayong araw. At kung nagustuhan niyo ito ay mag-subscribe lamang sa ating channel para makapaghatid pa kami ng mas maraming kwentong tulad nito. At samahan niyo kaming muli sa susunod, dito lang sa Storytime with Tita. Paalam!